Ayan. <laughs> Magandang magandang umaga, mga kababayan. Ano? Nandito na naman muli si Mr. MTV. Gagawin natin ngayon, maglilinis tayo ng isda, no? At ipiprito natin. Masarap to, itong isdang to. Ayan, oh. Ayan. Itong isda. Alam niyo ba yung ano, yung isdang malapad? Ayan, oh. Sarap siya. Sarap ano to eh. Ipiprito. Ayan. Tinatanggal ko na lang yung buong ano kasi ano siya eh, hindi naman siya sariwa. Kumbaga naka-frozen siya. Kaya tinatanggal ko na yung buong hasang. Pati yung pinaka ano niya, yung matalim. Ito, itong pinaka ganito, oh. Tinatanggal ko na ng buo. Kasi hindi naman siya totally sariwa, no? Kasi naka-frozen. Kaya mas magandang tanggalin na lang. Ayan, no? Ayan. Wala ka naman din makakain doon. Kumbaga, matigas na parte yun ng ano, ng isda. Ayan, magluluto na naman po tayo. No? Kasi kahapon nagluto ako ng ano, ng pinakbet. So, may natira. Kailangan natin ng isang klase ng ulam uli. Para terno ba? Ayan. Ayan.
Ayan na, tapos na natin hugasan, no? Ayan siya, oh. Diba? <laughs> Ayan. Ngayon, magpiprepara naman tayo ng kawali para sa pagpiprito natin. Ayan. Kita ba? Tapos, sasabay natin ang luto ng dilis. At saka yung ano, danggit. No? Magluluto tayo ng danggit. Ayan, oh. Kasi itong dilis, kahit ilang araw mo na siyang, ano, hindi mo siya maubos ng isang kainan, okay lang, lagay mo lang sa ref. Ayan, oh. Danggit, oh. Sarap nito. Galing pa po ito sa ano, sa Iloilo. Ayan, galing pang Philippines yan. Tinatambak lang namin sa freezer, no? Kasi may dumating galing Philippines, nagpabagahe yung hipag ko, no? Nagpadala. Kaya ayan, meron kaming ano, meron kami ngayong dilis at saka danggit. Danggit, danggit. Ayan. Ayan. Ayan na, magluluto na tayo ng danggit. Ayan.
Ganyan lang siya. Parang ano ba, parang nagluluto ka lang din ng pusit. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Diba? Sarap. Ang sarap niyan. Na natin yung apoy. Yan. Para hindi masunog ang kawali. Sarap. Ang paras. Ganyan. Sarap ng ulam namin mamaya na, no? Di ba mga kabayan? Para din kaming nasa Pilipinas, di ba? Hindi ano, hindi kami pahuhuli. Ha? Sarap kumain nito, nasa bukid ka. Tapos may mga talbos ng kamote, okra, i-steam mo lang. No? Talong. Yung i-ensalada mo yung ano, i-ensalada yung talong. Ang sarap nun. Sus. Tapos pipigaan mo ng ano, ng maraming sili. <laughs> Ay! Sarap nun sa usawan.
Mahilig ako sa ano eh, sa maanghang. Gustong gusto ko yan, yung sobrang anghang talaga. Kaya meron ako ditong ano eh, yung mga tanim kong sili dati, nung summer. Pag naani ko na siya, ginagawa ko, binababad ko siya sa suka. Lahat ng bunga. Ginagawa ko siyang sausawan. Kaya pagka, halimbawa, nagpaksiw ako, yun na yung sukang yun ang ginagamit ko. Halimbawa, adobo. Ayan. Basta hindi na ako gumagamit ng ibang suka. Yun ang pinagbabaran ko ng ano, ng sili. Yun na yung ginagamit kong suka. Ayan, nag-aantay sa akin yung ano, oh, yung squirrel doon sa labas, oh. Tumitingin sa bintana. Nag-aantay ng ano, kumakatok siya, nag-aantay ng pagkain. Sarap. Ang bango. <laughs> Kung may kapitbahay ka dito na umareklamo, ayan. Maamoy nila yung ano. Kaya binuksan ko yung pinto. Kahit na malamig, binuksan ko para lumabas yung amoy. I-share natin yung amoy. <laughs> Share natin sa kapitbahay. Huwag tayo maging madamot pagdating sa ano, di ba? Share natin yung amoy ng tuyo. Ang bangis pa naman ng amoy nito. Dumidikit talaga sa ano, sa damit. Ewan ko, bakit dito sa Canada ganyan? Pag nagprito ka ng pritong isda, tuyo, daing, kapit na kapit sa katawan mo yung amoy. Samantalang sa Pilipinas, ang liit-liit lang ng bahay mo, andyan lang yung kusina, bukas lang ang pinto, bintana, tas mga damit nakasampay dyan. Pero wala kang naaamoy, no? Dito, pagkatapos mong magluto, kapit na kapit sa katawan mo yung amoy.
Kapag sumakay ka ng sasakyan, dala mo pa rin. Pagka hindi ka nagpalit ng damit mo, dala mo pa rin yung amoy. Maraming salamat nga pala dun sa mga patuloy na nagsusubscribe sa akin. Nasa ano na tayo ngayon? Nasa going to 100 na ang ating ano, subscriber. Parang kailan lang ako nagsimula sa YouTube, no? Handa naman tayo maghintay kung kailan tayo bibiyayaan ng malaking ano, malaking subscriber. Handa tayong maghintay sa mga viewers natin. Maraming salamat sa oras at panahon ninyo na nasisilip yung aking mga videos. Corny man o hindi man maganda, at least eh nasilip nyo. <laughs> Later on siguro baka gumanda na dahil hindi pa ako marunong mag-vlog kung paano. Nagtitingin-tingin pa tayo ng mga estilo kung paano ang gagawin ko. At saka hindi pa rin ako marunong mag-edit. Kaya kung ano lang yung video na ginagawa ko, yun lang yung sinishare ko. Kumbaga natural, walang edit-edit, no? Hindi ako kasi pa marunong mag-edit sa cellphone. Pagka nakabili na ako ng laptop, eh ano, baka pag-aralan ko siya. Nag-aaralan ko siya sa cellphone at saka dun sa iPad. Eh, nahihirapan ako, hindi ko talaga magets kung papaano yung ano, kukuha ka ng mga effects, effects. Ganyan. Kaya tinitingnan ko kung papatok yung walang edit-edit. Di ba? Mas maganda siguro kaya maiba naman ang vlog ko. Natural na natural, walang edit-edit. Kasi ang hirap eh. E-edit mo pa, di ba? Mas maganda siguro wala nang edit.
Ayan. Yung dilis naman. Ayan. Dilis naman yung niluto natin. Ayan. Anong sa palagay nyo? Di ba mas maganda yung wala nang edit-edit? At least natural. Natural yung ginagawa ko. Di ba? Walang pakeme-keme. Ayan. Inuna ko muna yung tuyo, no? Yung dilis at saka yung ano, danggit. Ayan, pakikita ko sa inyo kung gaano kalutong. Yummy. Halang patay tayo dyan. Taas na naman ng ano natin yan. Maalat. Masarap siya sa kanin. Hinaan ko lang yung apoy kasi baka hindi siya masunog. Ayan. <clears throat> O, ayan, tama na to. Makikita nyo naman na yung niluluto ko, di ba? Okay na yan. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. <laughs> No? Siya, sige. Bye-bye. Salamat muli.